Pagtuturo ng banal na kasulatan, unang Juan four one. Ganito po ang ating matutunghayan kung anong dapat gawin. Pansinin po ninyo. four one, unang Juan. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanlibutan. Batay sa pagtuturo po ng banal na kasulatan, huwag kaagad tayong maniniwala doon sa mga nagtuturo. Halimbawa, katulad ko, kinakailangan pong suriin sila, siya sa atin. Bakit kailangan? Kasi po marami pong mga bulaang propeta na naglitawan. Kasi po, ang mga bulaang propeta, batay po sa pagtuturo sa ikalawang Korinto, ganito po ang ating matutunghayan. Pansinin po ninyo, ikalawang Korinto onse, dito po sa dating salin, trese, katorse, kinse. Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa, na magpapakunwaring mga apostol ni Kristo. At hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay magpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katwiran na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. Sa panahon ngayon, maraming nagsil-, nag-, nagsilat, litawan, mga tagapagturo. Pero kinakailangan suriin siya sa atin. Dahil marami pong mga bulaang propeta. Batay po sa pagtuturo, magpapakunwari na waring ministro ng katwiran. Ibig sabihin, ang tunay na tagapagturo, Biblia ang dala. Yung mga bulaang propeta, Biblia rin ang dala. Kaya magkatulad. Gumagamit din ng mga talata ng Biblia. Pero papaano natin makikilala ang mga bulaang propeta kahit hawak na nila ang Biblia? Batay na rin sa pagtuturo ng Biblia mula sa twenty-three tres ng Mateo, ang nagtuturo rito ay si Kristo. Pansinin po ninyo kung anong turo. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral.
Hawak ay Biblia. Di po ba? Itinuturo, nasa Biblia. Pero yung tagapagturo, nagagaw, na magagawa niya kaya yung turo niya? Kumbaga, ang nangyayari po kasi, itinuturo niya sa kanyang mga kaanib. Halimbawa, halimbawa yung pagbibigay ng abuloy. Itinuturo niya apat na beses sa loob ng isang linggo. Halimbawa, kay Manalo, apat na beses sa loob ng isang linggo. Tatlo sa araw ng linggo, pero Huwebes. Itong Huwebes pwede nang gawing Miyerkules. Itong linggo pwede nang gawing Sabado. Basta sa loob ng isang linggo, apat na beses ang turo ni Manalo. Ngayon, kung hindi nyo makaharap si Manalo, yung ministro ang magtuturo. Pero ang tanong, yung bang turo nila, magagawa ba nila? Uulitin kong basahin yung twenty-three para pansinin po ninyo. Dito po tayo nagkakatalunan eh. twenty-three tres ng Mateo, pakinggan ninyo. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit huwag ninyong gaw- huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Paano po makikilala yung mga bulaang propeta? Itinuturo. Alam nila yung turo. Pero yung turong itinuturo nila, hindi po nila gagawin. Di po ba? Halimbawa, kay Manalo, tinuturuan niya magbigay ng abuloy mga kaanib. Siya ba magagawa niya magbigay? Yung mga ministro niya, bakit? Eh walang karapatan magtrabaho. Kung wala silang karapatan magtrabaho, paano sila mabubuhay? Eh di bibigyan sila ng abuloy donation kung tawagin nila itulong. Saan man gagaling yung abuloy na iabuloy nila? Sinasabi ba ni, ni Manalo, ako nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy. Ang ibinibigay ko, ang ibinibigay ko galing sa tulong. Yung bang ministro, sasabihin ba niya sa mga kaanib, kayong mga kaanib, magbigay kayo ng totoo para may kakainin kami. Kami magkukunwari sa pagbibigay ng abuloy. Meron ba magtuturo ng ganun? Bakit ginagawa ni Manalo magkunwari sa pagbibigay ng abuloy? Para mahikayat yung mga miyembro. Yung ministro, bakit siya nagbibigay ng abuloy? Eh saan galing? Galing sa tulong. Bakit kailangan niyang magkunwari para mahikayat yung mga miyembro? Kailan nila isinasagawa yan? Sa panahon ng pagsamba o pagtipo, o pagtitipon.
Alam ba ng mga kaanib ni Manalo? Alam ba ng mga manalista na si Manalo at ang kanyang mga ministro nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy? Hindi. Kaya ang ginagawa ko po, inilalantad ko para malaman at maintindihan ninyo kung papaano nabubuhay si Manalo at ang kanyang mga ministro. Eh, ang galing magturo. Ang, ang tanong, magagawa ba nila yung turong itinuturo nila? Babasahin ko po sa inyo ang dito po sa New Filipino Version, sa Roma Kapitulo dos talatang twenty-one, ikaw na nagtuturo sa iba, bakit hindi mo turuan ang iyong sarili? Ikaw na nangangaral sa, sa bawat, sa, na bawal magnakaw, bakit ka nagnanakaw? Ang punto po natin dito, bago mo turuan ng iba, halimbawa, magbigay ng apat na beses sa loob ng isang linggo, di ba? Sasabihin mo ba sa mga miyembro, eh ako bilang tagapagturo, magkukunwari sa pagbibigay ng abuloy? Walang magsasabi niyan, walang magtuturo. Hindi ituturo ni Manalo, nagkukunwari siya sa pagbibigay ng abuloy. Bakit? Hindi siya pwedeng tularan eh. Sasabihin ba ng mga miyembro eh, pwede ka ba namin tularan na magkunwari na lang sa pagbibigay ng abuloy? Kasi sa pagsamba ng iglesia ni Manalo, kulang ang turo. Kaya yung ministro, halimbawa sa pagsamba ng iglesia ni Manalo, yung mga miyembro wala kasing Biblia na hawak. Kung ano lang po yung binabasa ng ministro, eh yun lang ang babasahin. I-accept na lang natin yung pagsamba, yung pag-aaral na lang sa pagkaministro. Kasi po, yung pag-aaral sa pagkaministro, bawat, bawat isa may Biblia, yung mga estudyante ng B E M, Bachelor Evangelical Ministry. Tama. Yung bang ministrong nagtuturo sa kanila, pwede ba nilang turuan? Hindi. Eh lalo na yung mga miyembro pagdating sa pagsamba. Hindi nila pwedeng turuan ng ministro. Bakit hindi nila pwedeng turuan? Walang hawak na Biblia. Eh yun na lang ang nagmi-ministro, hindi niya pwedeng turuan yun, tagapagturo niya. Kasi po yung pagsamba nila kulang. O yung isinasagawa po nilang pagtitipon, kulang. Kaya hindi nila pwedeng turuan ng ministro. Lalo na si Manalo. Si Manalo, halimbawa yung mga ministro ni Manalo, si Man, yung mga ministro ni Manalo, hindi nila pwedeng turuan si Manalo. Yung mga ministro, hindi pwedeng turuan ng mga miyembro. Bakit? Eh kulang kasi ang turo eh. Ang babasahin ko po sa inyo, ito po kasing hindi ginagawa ng Iglesia ni Manalo sa panahon ng pagsamba. Kaya maraming nadadaya eh.
Pagka maraming nadadaya, eh, di bale, yumayaman naman si Manalo eh, sa kanyang pandaraya eh. Ang babasahin ko po sa inyo, Unang Korinto, Kapitulo fourteen, talatang twenty-six hanggang twenty-nine. Pakinggan po ninyo kung anong nakalagay dito. Ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng yan, mga kapatid? Sa inyong pagtitipon, may aawit, may magtuturo, may maghahayag ng kalooban ng Diyos, may magsasalita sa iba't ibang wika, at mayroon namang magpapaliwanag ng mga sinabi nito. Gawin ninyo ang lahat ng yan sa ikauunlad ng iglesia. Kung may magsalita, magsasalita sa ibang wika, sapat na ang dalawa o tatlo. Hali-halili sila. At kailangan may magpapaliwanag ng kanilang sinasabi. Ngunit kung walang magpapaliwanag, manahimik na lamang ang bawat isa at makipag-usap ng sarilinan sa Diyos. Ang binabasa lamang po ito, itong twenty-six hanggang twenty-nine. Bakit hindi nila babasahin yung thirty, thirty-one? Pansinin po ninyo yung pagsamba na ay sinasagawa sa Iglesia ni Manalo. Yung ministro, hindi nila pwedeng turuan ng mga sumasamba o yung mga tumutugon sa pagsamba. Bakit? Ito lang ang binabasa nila. twenty-six hanggang twenty-nine. Pero kapag ka binasa mo yung thirty, thirty-one, pwede mong turuan ng ministro. Pwede siyang turuan? Oo, eto. Bakit hindi nila binabasa? thirty, thirty-one. Dito rin sa Magandang Balita, Biblia fourteen, thirty, thirty-one. Pakinggan ninyo ang mabuti. At kung ang isa sa mga nakaupo rooy tumanggap ng pahayag mula sa Diyos, tumigil naman ang nagsasalita. Halimbawa, pagkatapos nagsalita ng ministro, ngayon, merong tum- mer- doon sa tumugon sa pagsamba, nagkaroon siya ng kaloob, ibig sabihin, pwede siyang magkaroon ng, itutuloy lang natin ng basa para maintindihan po natin. Sapagkat kayong lahat ay maaaring isa-isang magpahayag ng salita ng Diyos upang matuto at mapalakas ang loob nila. Eh, sa panahon ng pagsamba. Halimbawa, nakikita mo yung ministro o kaya si Manalo, nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy. Ang isyo, pagbibigay ng abuloy. Kapatid eh, paano natin tat- paano tatanggapin ang ating pagsamba o pagtitipon kung sa panahon ng pagsamba nagkukunwari ka sa pagbibigay ng abuloy?
Ang totoo niyan, kaya ka lang nagkukunwari, hindi mo magagawa magbigay, kaya kailangan mo lang magkunwari para mahikayat mo yung mga miyembro. Naalala ko po yung mga magsusugal eh. Gumagamit sila ng pala. Yung mga pala, ang itinataya galing sa bangka. Ngayon, ang gagawin po nung may-ari ng sugalan, o eto, bilang pala, tumaya ka. Ipapakita natin sa mga tao na nagbibigay kayo o tumataya kayo. Ganyan ang ginawa ni Manalo. Binibigyan niya ng tulong o magkunwari, si Manalo ba ituturo niya na na siya nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy? Hindi. Kung hindi mo siya susuriin, siya sa atin. Yung mga ministro, malalaman mo bang nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy? Hindi rin. Kung hindi ka magsisiyasat. Eh bakit alam ko? Eh dati ako din eh. Kaya inilalantad ko. Bakit hindi, bakit hindi alam ng mga miyembro? Eh paano hindi sila nagsusuri eh? Hindi sila nagsisiyasat eh. Oh, si Manalo ba at ang kanyang mga ministro? Halimbawa si Manalo nagbigay ng limang milyon. Buti yung yoyo may tali kaya bumabalik eh. Di ba? Eh si Manalo walang tali, bumabalik sa kanya yung ibinibigay niya eh. Eh saan galing yun? Eh niloloko lang tara ng mga kaani. Ngayon, gagamitin niya yung mga ministro niya. Ito yung tulong niyo. Magkunwari kayo sa pagbibigay ng... Hindi naman itinuturo ni Manalo. Ipinapagawa na lang niya. Kaya hindi alam ng ministro, nagkukunwari siya sa pagbibigay ng abuloy. Kung itinuturo yung thirty thirty-one, eh pwede mo siyang, eh kapatid eh, para maging katanggap-tanggap yung pagsamba natin na sinasabi natin magaganda ang mga kapilya. Eh huwag kang magkunwari sa pagbibigay ng abuloy. Masama po yan. Oh, walang magsasabing ganun. Sasabihin mo ba si Manalo eh, lalo na yung mga nagsisipag-aral ng B E M eh, sasabihin ba nila kay Manalo eh, kapatid eh, pinagbayad mo na kami. Patapos, manloloko lang pala kami ng mga tao. Ang gagawin namin, magkukunwari kami sa pagbibigay ng abuloy. Mag-uumpisa yan yung tinatawag nilang allowance pagdating ng third year. Kung mag-aaral ka ng B E M, Bachelor Evangelical Ministry, bibigyan na sila ng tulong sa third year. Kasi gagamitin na sila sa mga kalihiman. Hanggang sa unti-unti, hindi na nila napapansin na nagkukunwari sila sa pagbibigay ng abuloy.
Kaya tinatanong ko, yung bang abuloy, na, kaya nung meron pong isang kaanib ng iglesia, ito pong kaanib ng iglesia ni Manalo na ito ay umuwi na ng Pilipinas. Batay doon sa impormasyon ko ay, ay siya'y patay na. Bago siya umuwi ng Pilipinas, nakipagtanungan siya sa akin. Kapatid, sabi niya, bakit ka kusang umalis sa iglesia? Sabi ko, ikaw tinatanong kita bilang miyembro, saan ka kukuha ng ibibigay mo? Sa kinikita ko po, ay yung ministro saan sa kukuha ng ibibigay? Hindi makaimik yung, gusto ko yung hindi lang miyembro. Gusto ko makaharap yung ministro ni Manalo. Huwag na si Manalo. Eh si Eliseo Soriano kasi ang gusto niyang makaharap si Manalo eh. Ako yung mga ministro na lang nila. Ang layunin ni Manalo, ganito po ang aking matutunghayan, Ikalawang Pedro. Pansinin po ninyo kung anong nakalagay rito sa Ikalawang Pedro two tres. Sa kanilang kasakiman, lilinlangin nila kayo ng matatamis na pangungusap upang makuha ang inyong kayamanan. Matagal nang handa ang hatol sa kanila at ang pupusak sa kanila ay hindi natutulog. Ano pong layunin nila? Dahil sakim sila, kukunin nila ang inyong kayamanan. Kasi po mga walang karapatan magtrabaho, lalo si Manalo, wala siyang karapatan magtrabaho. Ang yaman. Pagkatapos, kaya ang Gawa twenty, thirty-five, ayaw na po nilang basahin eh. Gawa Kapitulo twenty, talatang thirty-five, ayaw na nilang basahin eh. Itong mga ministro ni Manalo. Pansinin po ninyo kung anong nakalagay rito. twenty thirty-five. Ang paborito kasi nila, twenty twenty-eight eh. Itong thirty-five, ayaw nilang basahin eh. Ipinakita ko sa inyo sa lahat ng paraan na sa ating pagbabanat ng buto, matutulungan natin ang mahihina, alalahanin natin ang sinabi ng Panginoong Hesus. Mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Si Manalo tumatanggap lang siya. Bakit? Eh, walang karapatan magtrabaho. Yung mga ministro niya, tumatanggap lang din. Kung ta- ang tawag nila, tulong. Tingnan niyo yung lifestyle nila. Si Manalo, meron bang hihigit sa kanyang mga miyembro pagdating sa kayamanan? Wala. May nakita ka ba sa mga miyembro niya na meron silang dalawang uh, eroplano? Meron mga helicopter? Magagarang sasakyan?
Eh, lalo na po, yung mga negosyo pa ni Manalo. Eh. Tumatanggap lang yan eh. Eh, sino ngayon ang mas mapalad sa kanilang reliyon? Yung tumatanggap. Ituturo ba nila na, eto, si Manalo at ang aming mga ministro tumatanggap lang. Tingnan niyo yung lifestyle nila. Hindi po nila gagawin yun. Hindi nila ituturo sa labas. Kaya ang kawawa yung nagbibigay eh. Yung nagbibigay, yung tunay na nagbibigay eh. Yung mga miyembro, nagpapaligsahan sila. Ang bibigay nila, yung mga walang karapatan magtrabaho. Ang maghasik ng kaunti-kaunti nga hanihin. Babasahin natin. Ganito po. Mas maganda po eh. Kahit na memoryado ko po yung talata, mas maganda babasahin po natin. Sa ikalawang Korinto nuwebe, dito sa Magandang Balita Biblia po. Pakinggan po ninyo kung anong nakalagay rito sa nuwebe sais. Tandaan ninyo ito. Ang naghahasik ng kaunti ay mag-aani ng kaunti. Ang naghahasik naman ng marami, mag-aani naman ng marami. Teka muna. Gagawin ng mga membro, magpapaligsahan sa pagbibigay. E tunay silang nagbibigay dahil galing sa kanilang kayamanan, kinikita. Kasi ang maghasik ng kaunti, kaunti nga ani. Ang maghasik ng marami, marami nga. Si Manalo at ang kanyang mga ministro, wala namang hinihahasik. Tingnan niyo, umaani sila ng marami. Bakit? Hindi nila gagawin yung utos ng Diyos eh. Ang gagawin ba ni Manalo eh? Ako, nagkukunwari lang sa pagbibigay ng abuloy. Tingnan niyo yung lifestyle ko. Meron bang gagawa, may magsasabi bang gano'n si Manalo? Yung mga ministro niya, eh kami, tumatanggap, may kotse, may bahay. Ang totoo niyo, pinapagamit lang ni Manalo yun. Tingnan niyo yung kalagayan ng ministro, nagkukutis babae. Bakit? Eh, walang karapatan magtrabaho. Nabubuhay lang sa bigay. Si Manalo ba? Meron na siyang eroplano, meron na siya sa maganda. Yan ba'y magtuturo ba? Hindi. Mag-uopisina. <laughs> Yung ministro maghahanap ba ng tuturuan yan? Eh, pinakakain. Hindi eh. Ang maghahanap ng tuturuan, yung para meron, para meron silang tuturuan, ang maghahanap yung mga miyembro. Kung tawagin nila pamamahayag.
Dadalhan lang sila ng tuturuan, pero hindi sila maghahanap ng tuturuan. Bakit? Eh, lalo na sa Pilipinas, mainit. Si Manalo ba lalabas siya sa napakagandang opisina, napakalamig? Kaya si Manalo hanggang ngayon hindi pa nakikilala na siya kalbo. Ako kasi tinitingnan nila, ako daw po ay puti ang buhok. Ako, ipinakikita ko yung natural. Hindi po ako nagtitina. Kasi po rito sa Italia, pagka naligo ka ng araw-araw, o kaya nag-shampoo ka, makakalbo ka, madali. Dahil dito iba ang klima, hindi, imbes na dyan sa Pilipinas. Eh si Manalo, makikilala bang kalbo yan? Bakit? Hindi lumalabas eh. Pero nagpapakilalang ministro. Ang ministro, alam natin, tagapangaral. Mangangaral ba yan? Hindi. Lalabas ba yan sa opisina? Hindi. Kahit na meron ngayon, moderno na. Pwede na siyang kumare, pwede na siyang mag- magsalita kahit sa Net twenty-five. O kahit sa kanyang opisina, pwede na siyang magsalita, makikita na sana siya. Pero hindi gagawin. Bakit? Eh meron siyang tagapagsalita. Sa isang araw, ipapaksa natin yan. Kaya kayo, ang gagara ng mga kapilya, solemn ang pag-awit, mabiyaya. Hindi nila alam na yung ministro, si Manalo at ang kanyang mga ministro nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy. Hindi ba nakikita ng Diyos yan? Pagkatapos ang mga miyembro nagpapaligsahan sa pagbibigay. Kaya maghihirap yung mga miyembro. Ang yayaman ay si Manalo. Bakit? Ang layunin kasi niya kunin yung kayamanan ninyo. Kaya yung tumatanggap sa kanila ay mas mapalad. Pero sino magtuturo niyan? Wala. Yan po ang gawain ng mga bulaang propeta. Nagtuturo sila, yung turo nila hindi nila gagawin. Ipapagawa lang nila sa mga miyembro. Yan ang isa sa mga pagkakilala sa mga bulaang propeta. Kaya kung nakikipagtanungan kayo, totoo bang utos ng Diyos magbigay ng abuloy? O, ipakilala mo nga kung papaano mo magagawa. Marami pong salamat sa inyong panonood.